Hello guys! Good morning! I'm back and ayan guys, no, tapos na nga yung Christmas pero eto naman ako ngayon, nagbabalot ako ulit ng regalo kasi uh, may gaganaping Christmas party dito sa aming purok guys. Kasi dito sa barangay namin is may Christmas party yung bawat purok, kaya ayan, magbalot-balot muna ako ng regalo and si mama ang papapuntahin ko pala dun sa ano sa party kasi naman kapag sinama ko pa yung aking anakis is makikiuwi lang kagad yun kasi mainipin. And ito nga pala guys yung nabili kong regalo and worth of one hundred yung ano yung price ng change gift, and itong nabili ko is worth of one hundred fifty siya kasi ang hirap maghanap ng worth of one hundred lang na hindi babasagin kasi sabi sa kanila, sabi kay la mama is bawal daw yung babasagin na items. Ay, ay, ayan na tuloy. Nagkamali na ako. Hay nako. Bawal pala ang plastic. Ayan. Bawal ang plastic kaya eto ang aking nabili and worth of one hundred pesos lang yung Uh, halaga ng regalo. And ang hirap maghanap guys ng one hundred pesos na hindi plastic. Kaya naman yung nabili ko ayan, worth of one hundred fifty siya, pichel. Kaya ayan, balot-balot ko lang muna to guys, no. Simplihan ko na lang itong balot ng aking regalo and watch lang kayo dyan guys. Pagpasensyahan nyo na yung aking Uh, utal-utal na voice record, no, kasi medyo makati ang aking lalamunan at nasobrahan yata ako ng kain ng buko salad nung Christmas. Kaya naman ayan, sinisingil na tuloy ako ngayon. And ayan guys, watch lang kayo dyan guys. Kumusta naman ang mga Pasko ng ating mga viewers? Viewers, daming nanonood. <laughs> Sikat yarn, daming viewers. Wala palang viewers. Hindi pantay. Kaliwa kanan ang nagbibideo okay dito sa amin guys. Tapos, itaob. At tsaka, kanina pala guys, umalis kami. Nag ano, na tumingin kami ng panghamba sa pinto. Kasi ayan oh, yung aming main door, ayun, open na open pa. <laughs> Wala pang pinto.
Kaya kanina is nag, nag ano tawag dyan? Naghanap kami ng hamba. And doon pa rin ako nakahanap sa dating binilhan ko. Doon kasi mas mura sa may Balugo. And bukas pupunta dito yung, yung gumagawa ng hamba para sukatin yung aming main door. May project din kasi siyang ginagawa dito malapit sa amin. Kaya puntahan niya na lang daw bukas para malaman niya yung sukat. Mm, mm. Hirap tupiin. Walang katapusang ano to. Walang katapusang Christmas party. Sa twenty-seven kasi, yung Christmas party dito sa ano namin, sa Purok. Kasi dito sa barangay namin, bawat purok is may ano, Christmas party. Eh, yung Christmas party sa amin is sa twenty-seven. Yung sa ibang purok naman, hindi ko alam kung kailan. Tapos na yung ano, tapos na yung Christmas, pero yung mga Christmas party, hindi pa rin matapos-tapos. Ayan, parang nahilo na sa akin tong binabalot ko. Ah. <laughs> Hindi na alam kung saan papunta. Ayan. Hirap naman ito. Putulan ko nga. Masyadong mahaba. Putulan muna. And kanina pala guys, habang naghahanap kami ng ano, ng hamba, papunta kami ng Balugo, may nadaanan kaming magandang bahay. And pinicturan ko siya kasi wala, na-amaze lang ako, maganda siya. Simple lang siya. Pinicturan ko. And ayan siya guys, ayan. O, diba? Ang ganda ng bahay, simple lang. Nakaka, ano lang, nakakaing, nakakainggit lang na, ano, may nakikita kang bahay na maganda. Nakakainggit kasi, syempre, yung bahay namin di pa tapos.
Tinadtad ko ng tape para ano, medyo mahirap-hirapan naman yung ano, yung mga kabunot nito, mahirap-hirapan naman ng konti sa pagbukas. <laughs> And ayan lang. Tapos na siya. Ayan lang, simple lang yung ating pagbalot. Diba? And nakalimutan ko pala guys bumili ng card ng pagsusulatan nito kung kanino galing. Kaya naman, magdi-D I Y na lang ako. Ayan o.
Ah, ay ano ay, nakabili ko lang si Nining.
D I Y na lang ako ng ano, card.
Wala sa akin, ako po ang kami lang Nining.
A few moments later.
And I'm back guys. And ayan nga. Tapos na yung Christmas party ng aming purok. And medyo nakakadismaya lang guys kasi 'di ba sabi nila is bawal daw yung uh, plastic na regalo. Pero ayan, eto yung nakuha ni Mamang change gift. Tupperware na plastic. Ayan, plastic ah. Nahirapan ako maghanap guys nung change gift namin kasi nga ang sabi sa kanila is bawal daw mag-change gift ng plastic. So, ayan, bakit? Ayan, eto. Hindi naman ako nagrereklamo kasi magagamit naman siya. Pero sana, sumunod naman sana sila sa uh, sinasabi, 'di ba, kung ano yung bawal, kung ano yung pwede. Kasi parang unfair naman dun sa iba na nag-effort maghanap ng pang-change gift na hindi plastic. Ang hirap kaya maghanap guys no ng worth of one hundred pesos na ano, na hindi plastic, something na hindi plastic. Pero ayan, maswerte pa rin naman kasi ganito yung nakuha ni Mama. Hindi pa rin naman kami lugi dun sa change gift na binalot kong ano, pichel. So, ayan lang guys. Bawi pa rin naman kami. <laughs> At least nag-enjoy naman si Mama dun sa ano, sa Christmas party nila. And ayan lang guys. Bye-bye. Thanks for watching guys. See you next time. See you on my next vlog. And salamat po sa mga patuloy na nanonood po ng aking video, ng aking vlog. Kahit minsan siguro na boboring na rin sila. And ayan lang. Yun lang guys. Bye-bye. Thank you.